Excited ako siyempre, kasi finally makikita na po nila yung hard work namin and yung mga pinaghirapan namin.
Anong ine-expect mo sa ano na 'to?
Ah, actually wala pa po akong ina-expect sa ngayon. <laughs> Ah, ayokong i-expect na puro good, puro bad, wala po akong ina-expect ngayon kasi, um, gusto kong i-sink in kung ano yung mga darating na mga reviews ng mga tao.
Willing ka namang tumanggap ng kahit ano, bad or good na
Yes po, opo kasi, um, ah, for me din po kasi iba-iba rin po yung opinyon ng mga tao. Iba-iba po yung perspective ng mga tao and, um, normal po yun na makakatanggap ka ng bad reviews, um, sa showbiz po talaga, normal po yun.
ano, kumusta na kayo? Kumusta na ang friendship niyo ni ano?
Okey naman po.
Mhm. Walang development, walang
Ah, <laughs> akala ko kung ano, 'di we're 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 good we're good friends po kaming tatlo talaga ni Lala.
Walang magic?
Wala po naman.
Hindi kasi
Grabe yung magic. Magic siguro mas lumalim po yung pagkakaibigan namin.
last time kasi 'di ba, nung nag-propose siya nung nung last press con. So parang ang dating nun, parang manliligaw na siya eh.
Ah, wala po.
Wala pang gano'n.
Wala po.
Pero ready ka na tumanggap ng manliligaw?
Um, for me naman po kasi, ah, hindi naman po maiiwasan yun, pero hindi ko pa po ngayon top priority.
Ayun.
I can't say no, I can't say yes kasi po, um, normal din naman po talaga yun sa dalaga, ganyan. So, ayun po, pero ngayon hindi pa po yun yung priority ko
Pero ready ka kung magtutuloy-tuloy yung love team niyo ni Beaver?
Why not po, kung yun po ang gusto ng management.
Oo.
At kung tatangkilikin po ng mga fans, go naman po ako.
Oo. Eh, kasi nga kayo nga raw yung ano 'di ba, yung young Rico Yan and Claudine Barretto.
Opo.
So, pwedeng pwedeng maging ano 'yan 'di ba?
Mag Opo, actually ano, um, kung magtutuloy-tuloy po ito, that is a blessing.
Oo, magtuloy-tuloy.
So, why not? And artista po ako, dapat po flexible po ako sa kahit kanino po.
Okey, thank you.